Magandang umaga po mga kaibigan. Oras ng magkape at pandasal. Ako po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, hangad ng pag-ibig ang mabuti. Valentine's Day po ngayon. Maraming party, dinner dates, gimmick at pakulo upang ipagdiwang ang kagandahan ng pag-ibig. Ang dami rin pong kumikita ho kapag araw ng mga puso dahil sa dami ng komersyo sa araw na ito. Huwag sana nating makalimutan pagnilayan ang tunay na diwa ng pag-ibig. Hangad ng pag-ibig ang ikabubuti ng minamahal. Kalimitan po, ginagamit ang taong nagmamahal sa aking pansariling hilig o kagustuhan. Dahil alam kong magiging mapagbigay ang nagmamahal sa akin, sinasamantala ko naman. Hindi po yan ang pag-ibig. Hindi mag-iisip ng ikapapahamak ng iba ang tunay na nagmamahal. Hindi ipinapain sa masama ang nagmamahal sa kanya. Walang ibang hahangarin ng pag-ibig, kundi ang mapabuti ang minamahal. O Diyos, pawang kabutihan namin ang hinangad mo. Ikaw ang huwaran ng pag-ibig. Amen.